Hello mga guys! Ayan, welcome sa ating video. Charot. <laughs> Welcome to my channel, Liza Belarmino. Ayan, maghimay tayo ng ating gulay. Gulay is life. Oh, diba? Ayan, maghimay tayo ng dahon ng gabi. Ayan ay libre. Libre lang yan. <laughs> Kinuha lang natin yan sa ating bukiran. Ah, bukiran. Atin talaga, no? Di, may bakanting lote dito. Ayan, dyan yan siya galing. O, at mayroon na naman akong nasisilip doon na medyo mataba. <laughs> Ayan guys, pag binili mo kasi yan, pag binili mo yan sa palengke, mahina na ang 80 ang kilo ngayon. Grabeng mahal ng gulay. Kaya hanggat mayroon kang makikita ditong libre, patusin mo na. <laughs> Diba? Kay sus, wala isang tali ngayon, 20. Kahit anong ano, wala ka nang makikita yatang 10 rito na isang tali. Pati yung mga tumpok, alam yon, minsan may ano, yung tumpok na isda, 150, ganun na, dating 20, 50 na ngayon. Wala ka nang makikita na 20. At pwede mo siyang bilhin ng tatlo, 35. Ngayon wala. Yung tagsangdaan, alam mo yon, magkano ang ano. Pwede mo siyang bilhin ng 180 dalawa sa ngayon. Kung noon ay ano lang, 35 yung 50. At yung 100, wala man 100 noon. Basta 20 lang, walang 50. 20 lang talaga lahat ng tumpok. Ayan, kaya pagtiyagaan natin yan na himayin yung ating taro. Taro leaves. <laughs> May alam pang taro leaves na. Oh. Ayan, maganda siya himayin yung ganyan guys na tuyo na. Kay ano ba, hindi siya gaanong nagkukulay sa kamay, pero pag buhay na buhay yan, yung kapipitas mo lang, grabeng mansa ng mga daliri mo dyan, yung kamay mo talagang asin mang ano, ang tawag dyan, mangingitim ba? Green na rin siya pero mangitim pag sobrang dami na, magpatong-patong na dyan sa daliri mo. Kaya ayan, pinatuyo ko muna yan siya, kaya hindi siya ano, hindi siya nagmamansa sa kamay mo.
Pero pag mga presko, wala. Asahan mo talaga siguradong mayroon langsa. At mahirapan kang magtanggal. Kailangan mo ingudngod, ikudkod sa, ang tawag dito? Ikudkod sa semento. Hindi siya basta-basta matanggal.
Magdamag siya dun sa
Ulit-ulit mo siyang ikudkod.
Magdamag.
Oh, minsan pa matanggal na yung <laughs> balat mo. Hindi ko alam kung anong pangtanggal na madali eh. Ayan. Ayan, gataan natin yan. Wala naman kasing ibang ano talaga. Di ko alam kung anong ibang luto dyan sa ganyan, no. Ang alam ko lang laing kasi sa probinsya nga, di ko nga alam yan eh. Hindi naman kami nagugulay ng ganyan. Talbos lang at takway at yung laman niyan ang ginugulay namin. Kaya wala akong ibang alam na luto pag ganyan na bilad na. Pag hindi siguro bilad, pwede mo siyang ipaksiw. Parang talbos din siguro, ganun din ata, pwede rin siguro yan. Yung dahon. Kasi hindi naman ano yan guys, hindi siya kakati kasi may suka. Alam mo yun, pang-alis ng ano yung suka eh. Pang-alis ng kate.
Talbos.
Kaya yan, pag nagluto ka yan, kung para sigurado ka, pwede mo siyang lagyan ng suka.
Kit-kitin.
Yung hindi naman madami, no, para hindi siya mag-asim. Ayan, <laughs> ginataang maasim. <laughs> Ano, lagyan mo lang siya ng mga ano, 2 kutsara, ganyan. Hindi siya maglalasang suka. Para lang mataboy yung ano, para lang sigurado ka na mawala yung kate. Pwede yun, pwede mo siyang gawin ganyan. Pero ako kasi hindi ako naglalagay dahil sure naman ako dyan sa gabi na yan na hindi siya makati. Meron talagang gabi na makati, kaya pag ganon, alam mong kumakati siya minsan pag niluto mo, lagyan mo na siya ng suka. Ay, pangpaalis na siya ng kati. Then sabihin nilang ano, pag nagdaldal ka na lang magluto, eh paano pag ganito? Kailangan mo dumaldal. <laughs> Di ba? Eh, minsan ako nagluluto, nagdadaldal. Lalo pag ganyan, nagbibideo ka. Kaya lang minsan di talaga, kadalasan hindi kasi ano, maingay. Maingay. Mayroong nagsa-sounds, mayroong nagdadakdak, yung gano'n.
Pistula!
Kaya bino-voice over ko kadalasan ang mga video ko.
Ginagalit mo.
Kaya, ayun guys, no, may na ano ako na share sa inyo, no, para matanggal ang kati yung suka.
Ginagalit ka, bro.
Yan. Di tayo maniwala dyan sa matahimik ka magluto, wala yan kati. Ay, imposible. Kasi meron talagang makati na gabi. Ayan yung, yan na yan, hindi talaga siya makati. Ano yan, yung gabi na parang palawan. Palawan yan siya na gabi, kaya di siya makati. Kasi ilang beses ko na yan niluto eh.
Kaya lang ano, yung kulay ano siya, yung, yan kasi green talaga.
Pero may nakita ako, napanood ko siya sa FB.
As in green. Mayroon kasing yellow, parang yellow green na gabi yun, makati yun.
Pinatuyo tapos ginawang tabako, ay ginawang sigarilyo
Pag hindi ka marunong nun mag ano, di mo madiskartehan kung paano siya hindi kumati.
gabi, dahon ng gabi.
Kahit na tahimik ka magluto.
Para naman talaga siyang tabako, kakulay ng tabako.
<laughs> Pag makati siya, makati talaga, di ba? Ayan, tsaka maganda din guys, maglagay tayo ng sili dyan, maganda.
Tibik.
Parang,
Pag yung ano na siya, magduwak-duwak.
ano, tawag dito, basta masarap siya pag may konting anghang. Kaya lang, depende no, di naman, ano, depende, may tao namang ayaw maanghang. Kaya, depende sa inyo yun kung ano yung gusto nyo. Basta, mawala yung kati.
Ito libre, kaya ito ang ano niya,
Yun lang naman importante doon kasi pag makati na ganyan luto, hindi mo talaga makain.
ilalim.
Gano'n dito guys, pwede mo lang siyang sahugan ng mga, yung daing.
Pwede mo lang siya ganun lang.
Pero wag lang yan tuyo kasi ang tuyo ano eh, may tinik.
Yan.
Siguro pwede himayin mo lang.
Himayin. Pwede mo lang siya gumanon siya.
Yung daing na ano, labahita yan, masarap ihalo dyan. At saka yung taba-taba, ayan. Pwedeng pwede, pasok na pasok ang lasa, lalo pag yung may taba.
Gupitin.
Sa akin naman, kung ano lang available dito na pwedeng isahog, okay lang.
Gupit, gupit siya.
Diba? Ay sa gataan mo na, pwede rin naman pag wala talaga, diba? Kasi lalo ngayon mahal ang gata. Alam mo ba yun, ang gata ngayon ay 35 ang isa, oh, di ba?
Maliliit kasi. Liit lang. Mura kasi.
Pero libre naman na yun ng ano, libre na ng kayod.
Bandang lang pala.
<laughs> Piga, piga kayod, libre na. Kaya lang, mahal talaga. Siguro ang mahal ng kopra ngayon, no. Napakamahal ng ano, buko. Dati ang buko ngayon, pati nyog na rin, mahal na. Kaya minsan mas gustuhin mo na yung ano, no, yung nasa sachet.
Basa pala siya, no? Hindi na to. Mambon pala kahapon.
Mas, minsan gustuhin mo na yun, yun na lang ano mo.
Nawala sa isip ko talaga.
Kaya lang hindi siya ano, pang ano lang talaga siya, yung isang kainan dahil madali siyang parang madali siyang mapanis kaysa doon sa presko.
Saan ang
Yung presko na bibilihin mo talaga doon sa palengke, mas okay siya kaysa naka ano, pero yun lang available sa'yo, yung nasa pouch lang, okay lang naman.
Tapos sa budget, pwede ko pa siya libreng gulay.
Isang kainan, hindi, wala namang problema yun. Ito kasi pag madami yun, dalawang kainan tong ginagawa ko, pag marami eh.
Meron ako ditong lukoy.
Yan na ganyan.
Sahog natin.
Hindi siya maubos talaga kahit anong gawin mo. <laughs> Ay, pag naglagay naman ako sa ref, Diyos ko, nakakalimutan ko siyang, ano, nakakalimutan siyang kainin.
Ito na siya.
Ayan, aabutin. Kahit sabihin mo naka-ref, nasisira din yan.
Ang tirahan.
Kahit sabihin mo malamig, no? Nasisira din pala.
Ang rin magawa na sa lamig.
Hindi siya safety. Siguro, pag sa freezer mo, kaya lang. Eh, iba namang lasa nun.
Available.
Nag-iiba ang lasa pag ilagay mo sa freezer yung mga pagkain na luto na. Pero, depende. Meron namang gusto lang din. Ayan, yung akin, sinahog ko dyan, ano, yung lupoy ata, yung isdang, ano, kasi maliit lang talaga siya, parang dilis lang.